Koy, napanood mo ba yung trending ngayon na yung magbabarkada na nagkakantahan ng yung parang hindi ko nakakantahin ah, yung kung ako daw ay mag-asawa, ang pipiliin ko. Hindi ano eh, hindi maganda yung gising ko ngayon eh. Yung singing voice ko medyo ano eh, medyo malat.
Wala ka namang Voice ka lang.
<laughs> Hindi, yung ano sinasabi nga doon na kung ako ay mag-aasawa, na kung ako ay mag-aasawa, pipiliin ko. Ganun, ganon.
Kinanta mo. Toto.
<laughs> Alam mo kung ako kayo tatanungin, halimbawa, binata pa ako. Or kung halimbawa man, kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko, eh, ikaw pa rin.
<laughs> Subukan mong pumili ng iba.
Ikaw pa rin, pero siyempre yung ano na, yung mabait na, <laughs> hindi na yung matapang. <laughs>